So, ito na po. Igisa na po natin ang ating bawang. Lagay ko na rin ang kamatis para medyo maluto-luto po siya. Yan, ginigisa ko na po ang ating bawang, sibuyas at kamatis para sa ating dinailan. So, ito po yung ating dinailan na galing Bicol. Bagoong ng ano, Bicol po yan. Fresh from Bicol, dinailan. Thank you po sa nagbigay sa akin ng kapitbahay. Thank you so much. Yan, ginigisa na po natin. Para lang ano yan, ah, gisang alamang. So, ayan po guys, ang ating sibuyas at bawang. Gisa muna natin siya hanggang sa maluto. So, ito na po yung ating kamatis. Medyo luto na. Lagyan na po natin ng ating dinailan. So, ayan po. Antayin po natin siyang maluto ang ating dinailan. Kahit ganyan po siyang kaliit na dinailan, napakasarap, napakalasa po niya. Lagyan natin ng konting tubig. Yan, para siya'y maluto. Alam niyo ba guys, masarap sa eggplant yan. Masarap sa uh, nilagang okra. At saka sa nilagang eggplant, sasawsaw mo yan. Napakasarap. So, antayin po natin hanggang sa maluto ang ating dinailan. So, ito na po yung dinailan natin. Lagyan po natin ng kalamansi para alis lansa po siya. At syempre, ilagay na rin po natin ang ating mga sili. Yan ang ating sili. So, yan po guys, medyo luto na po yung ating dinailan. So, yan po guys, napakasarap. Sobrang sarap po niya ng ating dinailan. Yan po guys, so yummy! At syempre, At ang aking pinakuluang kamatis ay luto na rin. Yan po oh. Yan po yung kamatis na pinakuluan ko. Masarap po yan guys dyan. Tatry po natin siya dyan, kamatis at binailan. Yan po guys. Thank you, thank you so much. Thank you for your watching guys. Thank you. Bye-bye.